Ate! Ate! Ano <laughs> yun? May kilig -kilig ko. ne, ko. Tapos? Number mo. Cellphone. Huwag! Sige, sige. Ano yun? pa. Bayad ako sa cellphone. Bilis! Lagwa mo! Bakit? Ano yun? pa yung cellphone ko. Ay, cellphone. Ano yun? May pa yung kilig, -kilig ko. Bakit mamahasip ba? ba? Bilisan mo nga! Bakit <laughs> ba? <laughs> Kapag ina mesa, ka cellphone! Oh, makarecord! Ano, malapit Kailan. na mga birthday. Kailan na? Nigurado yun? Kailan? Mo yan, Kailan muna? <laughs> Basta! Kailan muna? Hindi. Siyempre! Amo yun, Mepa. Bayo Bien. O. Kailan muna? Para may ano dyan. May CCTV. Amo yun na pa yung kilig-kilig ko. Kailan nga! Ay. Hmm. Oh, si TV kilig kili first. Hindi, sabihin mo muna kay kailan. Bilisan mo. Sabihin mo muna kailan. Bukas lang Ay. Bukas? Nakalago dyan. Nakalago dyan na. Bale, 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 sorry or yun yung mga Paano yan? Dating nagkikiss, may panggiligili ko eh. Baww na eh. Alam mo kung sa'yo kaya ang kilikili? <laughs> Maasim, mawalik. Deal o no deal? <laughs> umuwi mo yung <-yemang> kilikili ko, bilis. Ano <laughs> ba ang amoy? Basta umuwi yan eh, masarap yung amoy. <laughs> Amoy like like adobo. Oh, wow, adobo. Dato puti. Ayaw niya po. Sorry. Bye.